Yun naman pala. So ito daw ang mas kapani-paniwala na survey, na T V ratings. Um, ito po yung mga noontime show, labanan ng noontime show, It's Showtime, Eat Bulaga, and Eat. So ulitin ko ha, ito po ay inilalabas ng, um, ng Kantar Philippines ratings. Ito ang mas totoong laban dahil ito daw ay hindi lang sa Mega Manila, hindi lang sa mga urban areas, pati po sa mga rural areas. So nung ito po ay nakita natin, naalala ko yung sinasabi nga ng T V five na ang kanilang magiging problema ay yung signal sa mga liblib na lugar. Akala ko ba gagawa ng paraan? Sana po kasi uh, para sa T V five, sana po ay ginawa nyo talaga ng paraan. Sinolusyonan nyo po yung problema na yan para makita dito na talagang patas ang laban. Alright, kasi yun po ang ginagamit na rason ngayon na itong mga uh, T V J fanatics. Okay, na kuno nga ay hindi naman daw naaabot ng magandang signal ang ibang liblib na lugar dito sa ating bansa. I mean yung T V five, hindi daw nakaka o hindi daw maganda ang reception sa ilang liblib na lugar. Kaya ang kanilang ibinabalandra sa social media na ratings ayun pong nilalabas ng A G B Nielsen. Yun lang. Pero eto ah, Kantar Philippines. Ito po ay Rural and Urban Ratings or Survey. Tignan natin ah, ang layo. Layo naman, eight point four percent ang sa It's Showtime. Wow! At ang T V five um, hmm, ay five point one. At ito pong G M A Eat Bulaga ay seven point four. Ang ibig sabihin, talagang butata pala ang T V five or ang Eat. Oh, ay bakit ganun po? Bakit? Aw! Siguro ito talaga ay alam din netong si Joey De Leon at ng ilang at ng T V J. Mukhang alam nila to. Mukhang nakikita kasi nila na hindi talaga sila ang totoong panalo. Okay? Sila kasi yung madalas ay maghamon ng laban. Okay. Pagdating sa ratings, pagdating sa online views. Pero kalaunan, sila lagi yung talo. Sila lagi yung butata. Mantakin nyo ha, kahit, kahit Eat Bulaga ay naungusan sila dito sa ratings na ito. Basahin nga natin. It's Showtime claims victory in Kantar Philippines ratings. Prevails over Eat Bulaga and Eat. Okay, based on Kantar Media, fused urban, rural ratings, August twenty-four, twenty twenty-three. So hindi lang po ito sa Mega Manila, hindi lang po sa mga syudad, sa mga urban uh, areas, kundi pati rin po sa mga liblib na lugar, malayo, malayong malayo. So ulitin ko ha, mukhang ito yung dahilan, alam kasi yan talaga ng T V J. Kaya Ang dami pa ring paraan na ginagawa yung kanilang kampo. Balita ko, merong, merong mga T V J defenders, yung Eat defenders. Bakit? Bakit niyo didepensahan? Sino ba ang tumitira sa, sa Eat at sa at sa T V J? Hindi ba hindi ba baliktad ang nangyayari? Yung mga taga T V J, yung mga katulad ni Mister Joey De Leon, ang madalas ay tumitira sa nananahimik na It's Showtime halimbawa, at lalong-lalo na po sa Eat Bulaga, na dapat naman ang tirahin nito sina si Joey De Leon kasama na rin si Tito Vic, Tito at si Vic Sotto. Sana ang totoong tirahin nila ay yung totoo nilang kalaban na Tape Incorporated at hindi yung mga host. Ako naman wala rin pakialam sa Eat Bulaga. Pero yun nga, nananahimik ang It's Showtime. Okay? Wag na wag niyong, nakapo, wag niyong subukan ang mga It's Showtime fans. Dahil ang totoong mga loyal na fans ay naandyan sa A B S C B N. At napakarami po niyan. <laughs> Balita ko ah, marami kasing bumubulong sa atin na marami daw trolls etong T V J. Yun nga, marami ring vloggers. At uh, ito na may uh, sabi-sabi lang sa atin. Pero malay nga natin, totoo, ano ho, na yung mga vloggers daw na yan ay nakakatanggap ng sobre. Alright, pati pa defender pa kayo kuno, ah, defender ng, ng T V J. Yun nga, tanong ko ulit, bakit kailangan yung uh, depensahan yung T V J? Meron bang kumakalaban sa kanila or sila yung madalas naghahanap ng kaaway at kalaban? Di ba ganon? Baliktad eh.